Okay. So ito na, asa motor na tayo, may hawak ako metro. Papakita ko sa inyo yung mismong sukat ng mga clearances from floor to dun sa ilalim ng footpad natin or yung footrest, and yung from floor hanggang dito sa mga parts ng upuan ng NMAX. Stock height pa din, okay? So ito na. From the floor, yan, makikita natin. From the floor hanggang doon sa baba ng footstep or yung mismong kaha, mga nasa 8.5 inches ang clearance niya. Ngayon, from the floor hanggang doon sa mismong inaapakan naman natin is 10 inches ang clearance niya. So, yung clearance naman from the floor, taas natin na konti. So, ayan, makikita ninyo. From the floor hanggang dito sa pinakaharap na upuan ng NMAX, nasa bandang mga 29 inches siya. Ito. Ayan, 29 inches. Ito. Kita ninyo. Ayan. So, pag medyo maliit yung rider, obligado na medyo umabante siya ng konti para maabot niya yung clearance or yung floor nang hindi siya nahihirapan. So, kailangan medyo umabante siya dito. Ayan. Okay, kung medyo matangkad naman si rider, pwede siyang umatras ng konti. So, sa inuupuan ko mismo, nasa bandang mga nasa 30 to 31 inches ang clearance niya, which is, makikita ninyo yung sapatos ko pag nandito ako sa likod, ayan. Pag nandito ako sa bandang likod, makikita ninyo medyo nakatingkayad na ako. Nandito ako sa part na yan. Okay? So, kung medyo aabante ako, ayan naman. So, nandito na ako niyan sa, makikita ninyo, nasa bandang harap na ako, which is, yung pinaka-relax, naka-flat yung sapatos ko. Okay? So, kung atras ka, ayan, medyo mas mataas ng konti. So, habang umatras ka, tumataas ng tumataas yung clearance or yung reach na kailangan mo abutin para maitapakan mo yung floor. Okay? So, yan yung stock height ng NMAX natin. Again, ang solusyon dyan para sa mga medyo hindi pinalad sa mataas na height or matangkad na rider is medyo umabante, or kung hindi man talaga, kung medyo maliit talaga si rider, kailangan ipamodify niya yung suspension doon sa suspension na pwede nang i-adjust yung height para kahit papano maibaba Ang ano nga lang doon, ang medyo disadvantage would be pag medyo mabigat si rider, tapos naka-lowered yung motor, tendency is pagka may humps, medyo delikado ka para sumayad yung ilalim. Which is yun nga, stock is 8.5 inches yung dito banda. Okay, so yun. Kuha tayo ng isang representative para makita natin kung gaano kataas yung NMAX. And then papakita ko sa inyo kung anong height nung representative na kukunin natin. And then siya yung pasasakyan natin dito sa motor. Okay? Okay, so meron tayong guest ngayon. So sabi ko nga sa inyo, kuha tayo ng isang different na height na rider para makita natin anong itsura ng NMAX or gaano kataas or anong itsura nung lapat ng paa sa floor pagka mas matangkad naman sa akin. So kanina nakita ninyo, ako 5'7", pinakita ko sa inyo yung parts ng upo ko and yung lapat ng paa ko. Okay? So ngayon, kasama natin si Christian. Ayan. So siya naman, 5'10". So tignan natin kung anong itsura ng lapat ng paa niya pag siya yung nakaupo sa NMAX. Yung different sit positions niya. Okay? Okay. So, ayan. Nasa may bandang harap siya. Makikita natin. Sa harap mismo ng seat. So, lapat paa niya. Okay? So, atras ka, bro. Ayan. So, may bandang gitna. Yan. Sa may bandang gitna na ng seat yan. So, matras na siya ng konti. Nakalapat pa rin niya yung paa niya. Okay? So again guys, 5'10 si Christian. So atras ka pa, bro. Yan. So medyo nasa edge na siya nung rider's seat na part. Kasi dito, sa part na to, yung back rider. So sa part na to, yan yung sa driver, yung sa rider. So makikita natin, yan. So nasa edge na siya. Yan. So medyo nakatingkayad na din si Christian. So kung nakita nyo ako kung akong nandun na nakasakay, todo tingkayad na, baka hindi na umabot yung paa ko sa floor. Medyo nakagilid na ako sa motor. Okay? So thanks, bro. Yan. Okay. So nakita ninyo guys, si Christian is 5'10". Nakita ninyo yung gaano kataas yung clearance and nakatingkayad ba siya or naka-flat ba yung feet niya pagka nakaupo siya sa different places dun sa upuan ng NMAX natin. And ako din naman, nakita ninyo, 5'7 ako, again, 5'7 ako. Pinakita ko din sa inyo anong part ng upuan, naka-flat lang yung sapatos ko pag nakaapak ako sa floor.
And anong itsura din ng apak ko pagka umatras ako doon sa upuan ng NMAX. So, at least may idea kayo anong height kaya dapat para hindi mahirapan yung rider na paglala pag naka full stop ka or nasa stoplight ka, para igabay yung paa mo kung kailangan ba nakatingkayad ako, kung kunyari 5'7 ako or 5'8 ako or 5'9 or 5'10. At least nakikita ninyo, okay, ganun pala. Yung paa pala niya, pag 5'7 siya, medyo mataas pala yung NMAX para sa kanya. So, again, pwedeng i-adjust ang ride height ng NMAX, pero mga aftermarket na shock absorbers na yung kailangan ninyong gamitin. So, yung pinakita ko sa inyo is yung stock ride height ng NMAX pag nilabas ninyo sa kasa. So, hopefully may natutunan kayo or hopefully sana may nagustuhan ninyo yung video. If nagustuhan ninyo or may natutunan kayo, please don't forget to click that like button and share the love. Please do subscribe to my channel para yung mga iba pang mga contents or mga videos na i-upload natin is updated kayo. So thank you again. My name's Chi and see you on the next video.